Nagulat na naman kayo ng mga kaduderns. Ako rin nagulat eh. Nagulat ako sa mga pangyayari na nakita ko ngayon. Tingnan nyo mga kaduderns. Oh, nagkalat yung mga dahon. Sobrang lakas ng hangin. Aso pa three, anong oras na ba ngayon? three thirty-eight P M Ngayon lang ako lumabas. Ayan. Kung nakita nyo kanina, six twenty yon ng umaga. Nakita nyo yung video kanina. Binidyoan ko. Yung sobrang lakas ng hangin. Tsaka sobrang lakas ng ulan. Ngayon, humina ng konti yung hangin tsaka yung ulan. Pero andyan pa rin. Ipabugso-bugsong hangin pa rin tsaka pag-ulan. So sabi sa balita kanina, ang bagyong Ulysses ay nasa West Philippine Sea na. So, pero mahangin pa tsaka maulan pa. Baka siguro eh, ito yung tinatawag nilang buntot. Mapalis na talaga. Sana bukas ah, maging okay na yung panahon natin mga kaduderns. Ingat-ingat kayo mga kaduderns ha. So, pinakita ko lang yung after effect ng bagyong Ulysses. Yan ah. So nagkalat na yung dahon. Pati rito. Kagabi, hindi ako nakatulog. So binabantayan ko rin tong bagyong Ulysses. Eh baka kasi bumaha sa likod. So wala. Iba-iba yung, iba-iba na yung naisip ko. Saka sobrang lakas ng mga halaman, eh matumba. Buti na lang, sa awa ng Diyos, ah, wala naman nangyari.
Sobra. Malaking naidulot na pinsala ni ano, ni Bagyong Ulysses mga kaduderns. Lalo na sa mga ibang lugar. Ingat-ingat lang tayo mga kaduderns. Yan oh. Yan oh, may mga pabugsong-bugsong hangin pa. So hanggang dito na lang mga kaduderns. Na-update ko lang kayo ngayong hapon kung ano yung naging <laughs> sitwasyon natin dito sa harap. So salamat sa panonood. Ingat-ingat po tayo. Huwag na muna kayo lalabas. Bye.